Yan oh, tapos na oh. Alright, sisig is done. Alright. Kuya Jonee, what's up?
Hi, vlog!
<laughs> Ayan oh, nilulutuan niya ako ng sisig oh. Yo, what's up mga kadots? Nandito ako sa karinderya ni Ate Perlita. At ngayon, nagpapaluto ako kay Kuya Jonee. Ako chef. Si Kuya Jonee. Yan. Kuya Jonee, what's up?
Hi, vlog!
Nilulutuan niya ako ng sisig. Oh. Sa mga gusto ng sisig dyan, punta lang kayo kay Ate Perlita. Request lang kayo, order lang kayo ni Kuya Jonee. At lulutuan na kayo ng sisig. Mabilisan at masarap! Dito lang yan sa may Mayapis, sa may San Antonio, Makati. Magkano yung regular sisig natin dyan?
Pag may rice, 85.
Oh, di ba? Ang sulit lang. Pag may rice, 85.
85.
Oh, di ba? Kung gusto niyo ng another rice, ang rice natin dito is 15 pesos.
Extra rice, 15 pesos.
15 pesos only at madami. Yun ba? Sakto ba yun? Madami yung rice. Oh. So, yun lang yung mga kadots. Have a great evening. Have a great day.